Pinadeliver ko na sa J&T Express itong order ni ma'am na taga Metro Manila sa Quezon City at taga Bataan, kay sir na taga Bataan. Itong kanyang order na keychain na may kasamang panlagay sa wallet. At itong kay ma'am na order ay Santo Niño de Jesus na pwede siyang ikwintas or ilagay niya sa kanyang bag. Meron din kasama na panlagay sa wallet. Yan ay for self-protection. So magagamit nila ito lahat for self-protection, protection sa lahat ng klaseng masamang tangka ng masamang tao, espiritu at mga demonyo. Dadalhin lang nila palagi. Protection yan sa lahat ng klaseng bad spirits at sa lahat ng klaseng witchcraft. At ito ay binayaran na nila through GCash bago ko pinadeliver sa kanila. So, tapos ko nang madasalan iyon at mabasbasan kaya gagamitin na lang nila iyon palagi. Ang additional guide sa paggamit nun ay isasend ko lang sa kanila kapag hawak na nila iyon. So ingatan lang nila para bumisa sa kanila. At dito pa rin ako kadalasang nagpapadala sa J&T Express branch na ito na medyo malapit ng konti dito sa aming lugar. At magantay na lang sila ng 1 to 7 days or more sa delivery nito ng J&T Express Riders. So nilagay ko na dito yung kanilang mga detalye, mga pangalan nila, pangalan ng magre-receive sa kanilang order, complete address at contact number. Kaya tatawagan o iti-text lang sila ng J&T Express Riders kapag paparating na ito sa lugar nila. So ang kadalasang delivery ay 1 to 7 days or more, depende sa layo. At ito ay aantayin na lang nila at makakarating nito sa kanilang lugar. So kapag nandito na yon sa lugar nila, mag-message na lang sila sa akin para sa additional guide.